Yo! Kung naligaw ka sa channel ko, malamang sa malamang ay legit kang 90s kid.
Then, let's go to this one. Tingnan natin, isa-isahin natin ulit. Ito yung third set ng mga nabili kong collection noon. Again, kung titingnan ninyo, walang UP yan. Yung edges, hindi na lang ganun katalim. Yung iba actually matatalim pa, pero yan, hindi ko yan nilaro. Walang UP. Wala yung UP. Ayan. Almost good as new. No, not really. Na luma na rin. Nag-brown na actually yung mga kulay nila. Pero fully, I've taken full care of these. Ayan, naka-plastic sila. Sensui, Sensui. Yan, puro Sensui na naman yan to. Ayan, ito na naman. Taguro, Sensui. Wala na ba magandang version dito? Tingnan natin. Yung ibon ni Eugene. Dahil lang, search ko nga anong pangalan ng ibon ni Eugene. Okay, si ano nga, Poo nga ang pangalan no. Poo! Siya kasi sabi niya, Poo! Ganon. Pagka ano, yan tawag si Eugene. Yan, ulit. Yung tatlo. Okay, si Dennis. Vincent. Ay, ito, yung sumasabog na ano ni Karasu. Hindi ko alam na nag-Super Saiyan pala si Karasu. Nakalimutan ko na. Alam ko pala black hair siya eh. Nag-Super Saiyan pala siya, yung yellow book ko. Eto, nakalimutan ko na yung kwento nito. Please, pakikwento na lang ano kasi itong arc to or saan sila lumabas. Ay, tingnan niyo may drawing ni ano, illustration ni Jericho. Parang di man lang pinaghirapan. The best to. Namo, the best? Bakit yung the best? <laughs> Anyway, collection pa rin. Collection is collection. <coughs> Vincent. And the best na naman to. The best. Yung the best is actually the worst eh. <laughs> Ang ironic. Ito ko. Siguro ano to, Blackjack. Blackjack. Yan, si Eugene, tsaka si Jericho with Pooh. Okay, ayan. Si ano, si Sensui at ang kanyang pitong personal. Ako, personalities pito eh. 2, 4, 6, ayun, 7 personalities nga. Isa dito babae, alam ko eh. Ito yata. Tapos ito yung basagolero. Ayan. Ito yata yung family ni Dennis. Ito ba? Ito ba? Hindi ko sure. Parang wala siyang kapatid doon sa live action. Yung family nakalagay eh. So ito nga siguro. Hindi lang pinakita sa live action siguro yung lahat ng family. Ayan. The best na naman to. Oh, no mo, the best. Yung the best talaga, the worst. Hindi to the best. Oh, the best. Okay. Pero maganda yung illustration ah. Okay, the best to sigurado ako. The best rin to. 4. Ah, ito yung naputol yung kamay, yung merong blade na pabilog sa Ryzen Arc na to. Kanino kasi itong train? Nakalimutan ko. Si Vincent ba?
Okay. Ito, magandang illustration. The best ba to? Ghost Fighter 84. Alfred, yung sa something mythical, legendary, ano ba yan? Si eto ay kinidnap yata si Alfred para sa kanyang laser sword, spiritual sword. Ayan. Di maganda yung the best. Skip na lang natin. Okay, okay. Ito. Si Alfred tsaka si Micaela. Micaela! Ito ay kinidnap si Alfred. Okay. Ano kasi ito? Kita na natin yan. Okay. Maganda pagka-illustration. Illustration nito. Ayan. Ayan. Ito. Alam ko nag-transform ito. Eh, parang kalmado. Tapos nakalimutan ko yung eksena. Basta nag-transform itsura nito. Alam ko. Tapos lalo siyang lumakas. Ito. Maganda illustration. No? Ito si Vincent. Ayan. Black Dragon Technique. Similar nung sa kanina. Ayan, si Taguro. Tsaka nakalimutan ko to. Sino to? Comment na lang. Uy, si Master Jeremiah. Si Eugene. Ano kasi, alam ko, parang tinatarget yata siya dito. Kaya tumatakbo. Ayan, oh, may target. Ito yata yung parang Riddler, Schoolmaster, something. Game Master. Nakalimutan ko. Ito, sino kasi to? Comment na lang kung sino kasi to. Nakalimutan ko na. Yan. Kalimutan ko na yan. Sino yan? Pitong personalities ni ano. Sensui, si Kurama. Okay, malabo yung picture. Ano to? Ghost Fighter lang. Ghost Fighter, malabo yung picture. The best for strong. Okay, yan. Spirit Sword ni Alfred. Ayan, si Sensui. Saan na ako? Ayan.
Okay. Saan nga ba ako nagsimula? Si Lazarus siya. Oh, angas niyan dito ni Dennis. Kuwabara. Yan, Japanese name niya, Kuwabara. Nadaanan ko na ba to? Hindi pa yata. Ito si Mukuro. Mukuro. Yan. Dapat may mga names yung mga text para maalala natin sila. Mukuro. Ito yung sa side ni Vincent eh. Yan. Ay si ano. Si Alfred. Ito. Okay. So tapos na. Next. Ito, dito naman tayo. Si may gamit na ice. Ito. Iba nakita na natin. Ay, ito. Favorite. Hagiri. Hagiri. Sniper. Ah, sigurado maraming sumubok nito. Sinubukan ko to sa ano eh. Sa tag doon. Sa Pebbles. Yun, putok yung ano. Kuko. Si Bowie ito. Si Bowie. Yan. Black Dragon Technique. Yan. Hiei. Hey. Hey. Ang hirap pronounce. Hiei. Hiei. Hi A. Ghost Fighter. Siguro Blackjack rin to. Blackjack. Ay, ito yung na-trap. Trap si, ano, si Vincent. Hindi siya magalaw. Jack and Poy. May Jack and Poy. OST. Ito, maganda yung ano ito. Yan. Ito, ang ganda rin itong drawing nun. Si Vincent. Ito, ang ganda pagka-illustration nito. Anong version tong ano kasi? Jack and Poy. Okay. Ganda yung pagka-illustrate nila dito. Ayan. Pulido. Ghost Fighter. Yusuke. Si Yusuke. Okay. Oh.
Ayan. Ayan, tinutokso ni Alfred si Eugene. Ito yung Basagolero. Ito si Mayoyo. Tama ba? Sino ba yung Mayoyo? Ringo. Tapos ito, nakalimutan ko sino to. I-comment nyo na lang kung sino yan. Alfred. Okay. Ito, maganda rin pagka-illustrate. Okay. Raigo. Sino to? Hindi ko na maalala. Ah, sa ano, arc ni Vincent. Ay, si Vincent. Yun yung lima. Si Dr. Kamiya. To, Dr. Kamiya. Nakalimutan ko na ano to, pero memorable tong Dr. Kamiya na to eh. Ito, kasama ni, ano, ni Sensui. Si Lazarus. O yan, Ray Kiger, si Charlene. Hindi ko na maalala kung sino itong isang babae. Si alam mo kasi? Basta yan, si Lazarus. Si Vincent. Vincent. Si Kuwabara. Yung Kuwabara. Ito, hindi ko alam sino to. Si Jericho tsaka sino yun? Comment na lang. Si Master Jeremiah. Charlene, nung nakakulong siya. Para sa mga pearls. Ay, ba't naligaw si Goki ba pangalan nito? May Zenki ah, naligaw. Okay, so yan. Tama ba? Okay. Ilagay natin si Hagiri. Favorite ng mga ano, no, 90s. Crush ng mga klasiko noon. Yan. Okay, so yan yung mga yan. Yan yung mga teks noon. So, yun yung regular size. Meron rin sila na-release na ganito. Irregular size. Hindi, joke lang. Malaking size. So, half. Yan. Ano. Okay. So, back to back naman to. Gold version naman ng teks ng Ghost Fighter. Yan. Gold. First one, ito yung harap.
And then yung likod, hindi masyado maganda yung ano, pero back to back yan. Ayan. Mas maganda itong isa. Ito, ayan, hindi maganda illustration, in my opinion. Kasi ito maganda yung illustration, hindi rin masyado maganda. Ito, maganda illustration, ito hindi masyado maganda, ito maganda illustration. But gano'n, hindi consistent yung illustration nila. Ito, astig, oh, tingnan nyo, oh. Ganda, oh. Oh, ha? See? And then, ayan, oh, back to back, maganda illustration, kaya lang medyo nakulangan ako dito, parang kulang pa sa ano. Ito, dinrawing ko to noon. Ganda, oh. Ayan, oh, ganda. Okay. So guys, that ends up our review for the live action adaptation ng Ghost Fighter, and at the same time, I just showed you the collection, my collection ng Ghost Fighter teks nung sinimulan kong kolektahin mula nung 1996. Baka kung Gen Z ka, for sure, hindi ka pa pinanganak nung time na yon. Pero for reference, ito yung mga pinagkakabalahan ng 90s, mga tito-tita mo ngayon. So I hope you do like and subscribe. I hope you do like and enjoyed this episode. Please comment, like, share, subscribe kung anong gustong gawin nyo. Huwag niyo lang i-bash utang na loob. 2:34 na pala. Tagal gumawa ng video na to. So please, paki-subscribe na lang yan. Tsaka mag-view na rin kayo, share nyo. Hindi lang to yung mga videos ko about teks. Marami pa. Tingnan nyo na lang doon sa mga playlist ko. And hopefully, yung susunod na episode, di ako matagalan. Busy na sa work eh. Enjoy sa lahat. Happy New Year, mga ka-90s, and stay safe, everyone. Cheers. Bye.